Tungo tayo sa balitang pambansa. Magpapatuloy ngayong araw ang talakayan sa Kamara tungkol sa Resolution of Both Houses number seven. Sisimulan ng Committee of the Whole ang diskusyon mamayang alas diyes ng umaga. Nauna nang sinabi ng House of Representatives na target nilang ipasa ngayong buwan ang R B H seven para maihabol ang plebisito ngayong taon din. Sa kabila ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na posibleng sa twenty twenty-five midterm elections pa isabay ang plebisito kung magkakaroon man nito. Samantala, nanawagan ng grupong Federation of Free Farmers o F F F kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na isama sa investigasyon ang umano'y bilyong-bilyong pisong halaga ng palay na naibenta sa mga nagdaang administrasyon. Iniimbestigahan ngayon ng National Food Authority o N F A dahil sa maanomalya umanong pagbenta ng bigas sa ilang trader. Ayon kay F F F National Manager Raul Montemayor, dapat ding questionin si N F A Assistant Administrator for Operations Lemuel Pagayunan. Siya umano ang namumuno noon sa marketing ng N F A. Ipinatawag naman ng Manila International Airport Authority o M I A A ang mga tagalinis sa airport kasunod ng mga reklamo tungkol sa surot at iba pang peste sa pasilidad. Nitong Biyernes lang nang mag-viral ang video ng E P sa isa sa mga upuan sa N A I A Terminal three. Nauna na ring ibinahagi ng isang biyahero ang video ng daga sa paliparan, pati na ang mga surot sa ilang upuan. Nagsagawa na ng disinfection ng N A I A habang ire-review raw ang kontrata ng mga tagalinis sa airport.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.